So ayan mga lods, puputulin na natin yun, ano, masyado na siya mataas. Gandun lang kukunin natin. At saka yung iba, pwede pa namang itanim yan para dumami sila. Kada buko niyan, pwedeng tumubo. Dami langgam. Ito mga lods, kahit sa tubig lang. Huwag mo lang lagay sa lupa, sa paso. Tutubo yan. So hanggang dito puputulin natin. May focus yun. Ayan. Alisin lang natin yung pangit na dahon. So yan na siya. At ito naman mga lods, kada isang guhit na to, may buko yan. Ayan o. Pagitan niya. Diyan tutubo yung ano. Diyan tutubo yung may dahon. So ayan, pwede rin itanim pa yan. Siguro makakaapat pa tayo dito. Psst! Ingay ka na naman. So ayan mga lods, oh, ang dami na nating nailipat. Yun, kamukha nun yung gagawin natin doon sa puno. Di ba yun, may sanga na siya. Ayun, oh. Magkakasanga lahat yan, tutubo ulit yan. Tapos ito, ano yan, medyo ano siya, mahina siya. Parang itong dahon niya na to, hindi mabubuhay. Pero meron na siyang bagong ano, ayun, nakatupi pa. So ayan.
Ito pa yung ano, devil backbone. Ayusin natin. Kinulong ko na rin yung mga manok na sumisira nito. Ito kahit ilipat ko na mahaba yung dahon, hindi na matutulad sa mga yun. Pinagbabali nung inahin na may isang sisiw. So yun, papakita ko sa inyo kung paano puputulin yun. Ano? Dito na lang siguro yung... So ayun mga lods, ako na lang lalapit doon ano. Nakapix yung video natin dyan, yung cellphone natin kasi walang tagahawak. Dadalhin ko na lang dyan yung puno. Ito rin mga lods. Itong puno nito, lalagay mo lang sa tubig. Sasawsaw mo to. Pag siguro nasa isang linggo o 15 days, makikita mo na yan na may tubo na yan. Pwede mo na rin itanim sa lupa yon. Pero kahit na hindi na, kahit sa tubig lang na, sa paso na malinaw, sa ginagamit talagang pangloob ng bahay. Pwede to. Pero ito itatanim natin sa timba. Oh, hingal kabayo tayo.